Sabi ko nga, 240 eh.
Magkano unang benta mo? Boss, magkano tawad ni boss?
20, tinatawaran pa.
220, pumayag ka na.
Sabi ko 220, pumayag ba siya?
Tumatawad pa siya. Boss, pwede ba sa'yo? Sabi mo, ano, hanggang 180 ka lang. Pag ayaw, wag mong bilhin. So, ito yung sa Versys 1000. Ganito nangyari sa fuel filter niya. So, nagpulbos na, no? Grabe. Parang nagloloko yung fuel pump niya. So, yung sira is fuel filter. So ngayong araw naman guys, dala natin tong Kawasaki Versys 1000 na SE dito sa Royale Motoclub. 200 odo lang to pero medyo nabubulunan siya pagka ini-start mo. Kaya naman mas mabuting ipa-check natin bago natin to ipakita sa buyer. Halos lahat ng service kayang gawin dito sa Royale Motoclub. Mechanical, electrical, pati dyno meron sila dito guys. Racing! Ganun pala tunog ng motor pag nakahinto lang eh, tapos matuloy. Eh, isa pa nga boss. <laughs> Abomba nga. So, meron dito sila dito guys na ceramic coat. So, preparation pa lang yung ginagawa. Hindi to matatapos kuya ngayon eh, no?
Mamaya po matapos na mga siguro mga 8 po.
Ah, matatapos to? Ah, kaya tapusin. So, ilang oras pag nag-ceramic coat?
Siguro mga ano po sir, 2 to 3 hours.
2 to 3 hours. So, ito yung Ninja 400 ni Roxanne Venture. So, for sale to guys. Gusto niya dito, 240. Kaya lang tawad ko sa kanya, 150. Barat eh, no? Ito yung may-ari, si Roxanne Venture. So, ito yung Ninja 400 niya, binibenta lang ng 240,000. Kaya lang tawad ko 180. Dati nga 150. Buti tinaasan ko na nga eh, 180 na nga ngayon eh. Ayos na yan, boss. Ayos na.
Ayos na, ayos na.
Anong ginawa natin dyan, boss?
So, drain yung gas, tapos in-scan natin for diagnose. So, yung auto sensor, dahil nga yung gas mo eh medyo panis, panis na.
So, panis. So, nasa-sense pala ng sensor, ultimo gas.
Yes, kasi magbabago yung fuel
Oh, panis lang talaga yung gasolina. Ngayon, okay na. All goods na. So, hindi na rin siya medyo hard starting. Ngayon, maganda na talaga. Pinong-pino na. Hindi na rin amoy sunog or amoy panis yung usok. Sobrang ganda. So, dito lang yan guys sa Royale Motoclub. 10th Avenue, corner 4th Avenue, Caloocan. Grabe lapad nito guys. Malapad pa sa Goldwing. Sound check, sound check. May music to. Grabe ilaw pala nito. Parang si Santa Claus ka nito pag ano. Pang. Grabe. Panis. Panis, boy!
<laughs> Yeah, boy.
Uwi mo, may chicks ka ng angkas.
Wow naman!
Pag uwi mo, boss, may chicks ka ng angkas. <laughs> Ay, andyan pala. Sorry, sorry. Ay, ito pala si Madam. Step up tayo. Joke lang yun. Pag ako lang. <laughs> Bastardo. Grupo nila, Bastardo nila, boss. Mga taga Bulacan.
Wow naman!
Yan. So, ito yung sa Versys 1000. Ganito nangyari sa fuel filter niya. So, nagpulbos na, no? Grabe. Parang nagloloko yung fuel pump niya. So, yung sira is fuel filter. So, bagong palit na to, guys.
Para naman pag binigay sa buyer, eh, all goods, di ba? Iniwan ko to dito eh, kasi may problema nga. Pag pinul throttle mo, parang bumababa. So, ngayon, iniwan natin, naayos na, nag-order tayo ng parts. So, ngayon, nandito na yung buyer natin galing Samar. Punta natin sa taas, i-meet natin. Hi, boss! Sila, boss, yung ating buyer from Samar. Hi, boss. Good afternoon.
Nice.
So, si boss, yung buyer natin ng Versys 1000. Naka-low to, sir. Ayan, isang tao lang naka-low. Pag gusto mo taasan, magbabago yan. Pag pin-reload mo, hold mo yung preload. Yung buyer natin ng Versys 1000, galing pa silang Samar, guys. Pero yung ibang tropa dito, yung dalawa niyang tropa, nakasama natin ng Iron Man before, nakasabay natin. Testing niya Versys 1000. So habang nandito kami sa Royale Motoclub, guys, may buyer si Roxanne Venture. Eh sila boss. Saan kayo, boss, galing? Taguig.
Manila lang, sir.
Ah, Manila pala. From Manila. Ano, magkano na? Magkano una benta mo?
Sabi ko nga 240 eh.
Tapos magkano tawad ni boss?
20, tinatawaran pa.
220, pumayag ka na.
Sabi ko 220, pumayag ba siya?
Tumatawad pa siya. Boss, pwede ba sa'yo?
Sabi ko, sir, 215 po kasi 210 ako, halfway kami.
Oh, halfway daw, 210, 215. Boss, ilan taon ka na?
19.
19, estudyante, La Salle. Mayaman to. Huwag ka papatawad.
Huwag tayo Sana all.
Mayaman. Boss, may binata. Ito, boss, dalaga.
Hoy!
Pwedeng libreng date.
Uy, uy, sana all.
Ah, dala na. May attorney siya, si Inang Moto. Tsaka ako, kasi tutulungan namin siya sa tawaran. Boss, sabi mo ano, hanggang 180 ka lang. Pag ayaw, wag mong bilhin. Para sa akin ibenta.
Tutubo ka pa?
Siyempre, 180, benta ko agad ng 252.
Wow naman!
Napakagrabe talaga.
Di naman.
Ipon kuya si Jett Lau.
Hindi. Actually, kaya hindi ko binili sa kanya yan kasi parang talaga ako, boss eh. Yung mga binibili ko, mga rush lang. Pero siyempre, since di naman binibentang rush to, dahil nakita nyo naman sobrang kinis. Di naman nagmamadali si Roxanne. Let's go.